Anong klaseng hustisya ba talaga ang meron tayo kung ang mga hukom ay nakikitang nakangiti sa tabi ng inaakusahan bago pa man magsimula ang paglilitis? Ang tanong na ito ay nagdulot ng matinding pag-aalala sa buong bansa. Hindi na lang ito tungkol kay Pangalawang Pangulo Sara Duterte, ito ay tungkol na sa mismong integridad ng ating sistema ng hustisya. Paano natin mapagkakatiwalaan ang isang proseso na halatang may kinikilingan na bago pa man bumagsak ang unang martilyo ng hukom? Noong Hunyo two, dalawang araw lamang matapos magtipon ng Senado bilang isang impeachment court, nakita sina Senador Imee Marcos at Robin Padilla na magkasama kay Pangalawang Pangulo Sara Duterte sa isang pagdiriwang ng Araw ng Kalayaan sa Kuala Lumpur, ang mismong taong nahaharap ngayon sa mabibigat na kaso sa harap ng Senado at ang mismong mga senador na inaasahang magsisilbing patas na mga hukom sa kanyang impeachment trial. Ngayon tanungin mo ang iyong sarili, kung ito kaya ay isang ordinaryong hukuman, katanggap-tanggap ba na makipagsalamuha ang mga hukom sa inaakusahan ilang araw bago ang paglilitis? Katanggap-tanggap ba na dumalo ang isang hukom sa isang salo-salo na inorganisa mismo ng taong huhusgahan niya? Hindi na nagpaligoy-ligoy pa ang political scientist at professor na si Antonio Contreras. Sa kanyang panayam sa One News Storycon, sinabi niya, at ito ay aking sinipi, kasama nila ang tagapagtanggol, ang inaakusahan, ang na-impeach. Iyan mismo ay isa ng malinaw na halimbawa ng conflict of interest. Binigyang diin ni Contreras na hindi lang ito tungkol sa itsura o impresyon. Ito ay tungkol sa fundamental na etika ng hudikatura, ang moral na gabay ng isang gumaganang sistema ng hustisya. Ipinaalala niya na ang tungkulin ng isang senador hukom sa isang impeachment trial ay hindi politikal kundi judicial. Pinamumunuan ito ng parehong mga prinsipyo ng pagiging patas, maingat at marangal na gumagabay sa bawat lehitimong hukuman ng batas. Mayroon tayong mga pamantayan, aniya, at kapag ang mga pamantayang iyon ay nagiging malabo, nagsisimula nating mawala ang pagiging lehitimo ng proseso. Maging si Christian Monsod, isa sa mga bumalangkas ng ating nineteen eighty-seven Konstitusyon, ay nagsalita na rin. Malinaw ang kanyang mensahe, dapat mag-inhibit sa impeachment trial ang mga senador tulad nina Ronald Bato de la Rosa at Francis Tolentino, lalo na matapos nilang hayagang balewalain ang impeachment complaint laban sa Vice Presidente. Sabi ni Monsod, at inuulit ko, ang pinagmumulan ng pagiging lehitimo ay ang pagiging malaya. Kung hindi sila kayang mag-isip ng malaya, sa tingin ko dapat silang umatras at sabihin, alam mo, hindi kami makikilahok. Tama siya. Hindi lang ito tungkol sa kung sino ang sinusuportahan mo sa politika. Ito ay tungkol sa tungkuling ipinangako mong gampanan. Bawat senador hukom ay nanumpa na magbibigay ng hatol ng patas, walang kinikilingan, walang pinapaboran, at batay lamang sa ebidensya.
Pero ano ang mangyayari kapag ikaw ay nakuhanan ng litrato sa harap ng publiko, kitang-kitang kumakampi sa inaakusahan bago pa man magsimula ang mga pagdinig? Ang gawa ay nagtuturo. Inulit ni Party List Representative France Castro ang mga alalahaning ito. Partikular niyang tinukoy sina Senador Imee Marcos at Robin Padilla at sinabing dahil sa kanilang pagiging malapit sa politika at hayagang pagsuporta sa Vice Presidente, imposibleng maniwala ang publiko na makakapagbigay sila ng patas na hatol. Kahit siguro tawasin mo yung bangayan, yan niya. Isa itong pahayag na tumatagos sa damdamin ng maraming Pilipino na sawang-sawa na sa doble karang pamantayan, sawang-sawa na sa sistemang hustisya na tila nagsisilbi lamang sa makapangyarihan, hindi sa katotohanan. Napansin din ito ng House Prosecution Panel. Kasalukuyan nilang pinag-aaralan ang posibilidad na formal na hilingin ang pag-inhibit ng ilang senador hukom. Dahil kung mawawala ang tiwala ng publiko sa hukom, paano pa natin mapagkakatiwalaan ang magiging hatol? Linawin natin, hindi ito isang witch hunt. Hindi ito tungkol sa pagpapatahimik ng mga kaalyado o pag-atake sa mga personalidad. Ito ay tungkol sa pagpapanatili ng kabanalan ng isang prosesong konstitusyonal. Ang impeachment trial ay isa sa pinakamabigat na proseso sa isang demokrasya. Hindi lang legal na kasinupan ang hinihingi nito kundi pati tiwala ng publiko. Karapat-dapat ang sambayanang Pilipino sa isang patas na paglilitis. Karapat-dapat si Pangalawang Pangulo Sara Duterte sa isang patas na paglilitis at para mangyari iyon, kailangan natin ng mga hukom na hindi lang patas kundi nakikita ring patas. Iyan ang pangunahing pamantayan ng katarungan. Kung wala ito, nanganganib tayong gawing isang palabas na politikal lamang ang impeachment court. Kaya ito ang tunay na tanong, kung ang resulta ay ipinagdiriwang na sa mga pribadong pagtitipon bago pa man magsimula ang paglilitis, anong klaseng demokrasya ang meron tayo? Ipaalam ninyo sa akin ang inyong opinyon sa mga komento sa ibaba. Naniniwala ba kayo na dapat mag-inhibit ang mga senador hukom kapag malinaw ang conflict of interest? Gusto kong marinig ang inyong tinig. At kung pinahahalagahan ninyo ang katotohanan, pananagutan, at tunay na katarungan sa ating bansa, pakilike ang video na ito, ibahagi ito sa iba, at mag-subscribe sa AngKampanero. Ito, nasa katotohanan ito at nasa kasaysayan. Ah, ito ay, dito tayo masusing sumisid sa mga isyung tunay na mahalaga. Sa ating mga bagong subscriber, maligayang pagdating at maraming salamat sa pagsama sa amin at sa lahat ng nanatili hanggang dulo, maraming salamat. Patuloy nating iparinig ang kampana ng katotohanan, katarungan at kalayaan.